Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Sa magaganap na malaking bakbakan ng mga Guerrero at Montenegro ay dito na map- si Miguelito ang unang mamamatay sa mga Guerrero. Magsisisihan na sila. Hindi kasi nila sinunod si Don Gustavo na huwag kalabanin ng mga Montenegro. Pero sa pagkamatay ni Miguelito ay mas lalong magiging matapang si Roberto. Hindi siya papayag na hindi makaganti. Ayon kay Roberto ay matitigil lang ang away niya sa mga Montenegro kung patay na siya. Samantala, sa sunod-sunod na pagkasangkot ni Tanggol sa gulo ay labis na mag-aalala si Tending. Pero wala siyang magagawa para pigilan si Tanggol dahil nagkakapatayan na. Kaya tutulungan niya na lang si Tanggol. Kailangan ng maging matapang ni Tending. Si Alfredo mismo ang magsasabi kay Tending na oras na para gantihan nila ang mga Guerrero. Kaya naman, dito na isisiwalat ni Tending sa publiko kung paano siya nilapastangan ni Don Gustavo noon. Sasabihin niyang nagbunga ang pananamantala sa kanya ni Gustavo. Paraan ito para hindi na makatanggi pa ang mga Guerrero. Siguradong magugulantang si Marites kapag isiniwalat ito ni Tending. Malalaman niyang si Don Gustavo ang totoo niyang ama. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!